Panginoon, wala akong ibang sasabihin sa iyo kundi salamat. Salamat kasi nandiyan ka lagi sa oras ng aming pangangailangan at kagipitan. Salamat sa araw-araw na pagpapala na ipinagkakaloob mo sa amin. Salamat sa buhay, hininga at kalakasang natatanggap namin na nagmumula sa iyo. Salamat sa bawat araw ng aming paggising, sapagkat alam namin na hindi namin hawak ang aming kinabukasan. Kaya andito ako bilang ama ng tahanan upang manalangin para sa aking sambahayan at purihin ang iyong pangalan. Panginoong Hesus, dinadalangin ko ang aking asawa at anak na nakakaranas ng matinding ubo at hirap sa paghinga. Nawa'y ang kagalingan na nagmumula sa iyo ang kanilang matanggap. Bigyan niyo po sila ng lakas at proteksyon sa anumang klaseng malalang sakit at karamdaman. Panginoon, ang inyong pagpapalang lubos ay aming matanggap mula ngayon, bukas at mapawalang hanggan. Maraming salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin. Ibinabalik na po namin ang lahat sa inyong pangalan at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen.